Guys, ang tanga-tanga ko. Tungo, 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 tungo. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Phil Qatar Life. So guys, matagal na matagal po akong hindi naging active sa aking YouTube channel na dahil sa FB Reels. Doon po kasi ako nagpo-focus. Tapos, hindi rin pinalad. Kaya, nag-give up din ako sa Reels. Pero guys, sad to say na sobrang tanga-tanga ko sa aking YouTube channel. Alam nyo ba guys kung anong ginawa ko sa aking YouTube channel? Dahil hindi po ako nagbabasa. Although, alam ko naman na mali mag-upload na hindi sa atin at reuse. So, yan po ang nangyari sa aking YouTube channel ngayon kung bakit na-demonetize. Guys, ang tanga-tanga ko. Tungo, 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 tungo. So guys, ang sarap sapakin ng sarili ko. Sobra talagang nanghihinayang. Pero guys, hindi pa naman totally masayang yung YouTube channel ko kasi meron pa namang chance na ma-monetize ulit or maka-reapply ulit kung makuha ko ulit ang 4,000 watch hour. At saka bago ngayon yung sa short na 10 million views. Ewan ko kung makukuha ko yun. Hindi na ako aasa. Pero yung 4,000 watch hour ay kakayanin kong makuha sa loob ng 3 buwan. Kasi mag-reapply po ako ay this coming February pa. Pwede naman ako makapag-reapply kapag nag-appeal ako kay Facebook kung ano kasalanan ko. Pero ayaw kong mag-appeal. Baka mas malala pa yung problema ng aking channel. Kaya gustuhin ko na lang na mag-reapply, gamitin ko yung pagtitiis na makuha yung 4,000 public watch hour. Sa sobrang katangahan ko guys, nadali tuloy yung YouTube channel ko. So sa lahat po ng mga nagsisimula, wag na wag po kayong mag-re-upload ng content na hindi naman sa inyo para mas mapadali ang inyong YouTube channel na ma-monetize. Kasi kung nagsimula pa lang kayo, pag nag-apply kayo ng monetization, kung nakuha niyo yung mga requirements na binigay sa atin ni YT, sayang lang din kasi pag ni-review yan, ay baka hindi rin ma-approve. So, ingatan natin ang ating YouTube channel para hindi kayo magaya sa akin na ang tanga-tanga ko guys, sobra-sobra. <laughs> Alam nyo ba yun na nakatanggap ako ng email? Sobrang umiyak ako guys kasi ang hirap kunin ng 4,000 watch hour. Pero yung subscribers ko guys is okay na. Yung oras na lang po ang kulang. Kaya malayo-layo pa naman ang 3 months. Kaya kering-kiri pa. Mag-live lang at saka upload. So yan lang po guys ang katangahan ko ay nagiging demonetize yung channel ko. So na-demonetize po ako guys last day lang. Ipakita ko sa inyo kung kailan. Ayan, nakalimutan ko. Tapos kung kailan din ako mag-reapply ulit. Ang tagal pa guys, February pa. So, carry lang kasi ambisyosa tayo eh. Nag-YouTube channel tayo eh, pero ang tanga-tanga. So, ayan na po guys, <laughs> ang napala ko sa aking YouTube channel. Kaya, update ko lang po sa mga nakalimot sa akin dahil matagal na matagal na po akong hindi nag-a-upload, nagla-live, nag-a-update ng aking YouTube channel. Kung may na-post man ako dyan ng mga bago, ay bago lang po yan na-post. Kasi bago lang po talaga ako nag-active ng aking YouTube channel. So, ayan lang po guys. Thank you for watching. Sana wag niyo akong gayahin para hindi madido yung YouTube channel niyo guys. So, yan lang po guys. Thank you and bye-bye.